Ayan dyan na mga uwak. Kain na, kain na, kain na. Wak, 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 wak. Ayan mga kalapatid. Dati isang piraso lang. Tingnan nyo ngayon kung ilan na yan. Oh. <laughs> Ilang piraso na yan mga kalapatid. Ngayong umaga nakita ko limang piraso na yan. Yan talaga ang ugali ng mga uwak din mga kalapatid. Hindi katulad ng mga manok, kalapati. Ang ugali talaga nila, kukuha sila ng isang pagkain, tapos ililipad nila. Habang mayroon silang pwedeng kunin, kukuha sila ng kukuha, ililipad nila, itatago nila yan mga kalapatid. Oh. Itatago nila ng itatago yung kanilang pagkain para oras na maubusan na sila ng pagkain, meron na silang babalikan. Hanggat meron silang nakukuha, kukunin nila ng kukunin yan. Ganun sila. Kakain sila ng kaunti, pero lilipad uli sila at magtatabi na naman uli sila ng kanilang pagkain. Tingnan nyo, nawala na naman sila dyan. Oh. Maya-maya, nandyan na naman yon mga kalapatid. Hindi katulad kasi ng manok at kalapati, meron silang mga butsi-butsi. Yung nasa liig nila, yung nandito, yung nandito na bumubukol na ganito dito, yun yung butsi-butsi nila. Pwede silang mag-imbak kasi ng pagkain doon. Pero itong uwak, wala silang butsi-butsi. Saka pato, alam niyo yung pato, wala rin silang butsi-butsi. Kaya kain sila ng kain, labas, kain, labas. Pero ito, mautak ito. Kasi ang ginagawa nila, ah, kukuha sila ng pagkain, kakain silang kaunti, tapos itatab- itatago nila yung iba. Itatago nila yung iba kung saan sa mga sulok-sulok na pwede nilang pagtaguan, na pwede nilang balikan din kapag sila ay nagugutom na. Ayan oh, mga nandyan lang sa ibabaw ng crane oh. Nandun lang sa ibabaw. Oh. Sinisiksik lang nila yan dyan kung saan lang yung mga gilid-gilid na pwede nilang pagsisiksikan. Tapos yun, mamaya, kasi isang beses lang sila mabibigyan ng patuka dyan, mamaya yan, babalikan nila kung saan yung kanilang nilagay na patuka. Good morning, good morning mga kalapatid.